Tingin ka sa ano. Tingnan mo sa likod mo, sis. Huwag kong kumpiyansa. Kay murag nay naglihok-lihok diha.
Harapan mo, sis. Tingnan mo.
Oh, oh, dito, dito, dito.
Sige, lapit.
Sige.
So, nakapahinga na kami ng mga ilang oras, ilang minuto.
Ah, ayan po, no.
So, ayan, kasama ng mga tol, Team Pogi, Team S G.
Ah, dito po kami ngayon sa ah, area na nagkita-kita po kami lahat, no. Ah, yung ano, kasama namin yung Team S G at saka yung Team Pogi.
So, sa
Ayan po. Ah, S G.
kung wala mo tol, wala jud.
Oh, yung ano, si Edwin.
Sana kapatay na siguro tol, patay na siguro ko, naman ha. Dol, thank you so much dol ha.
Si Adol. Oh, maraming salamat, Dol.
Thank you, thank you, thank you.
Nagkita na kita, Dol.
Support mga tol, no? Elektra Adventure, no? Ang ato tol channel, napakabait na tol, napakatapang no, napaka
Si Kuya Dax, kasama ko po ngayon si Kuya Dax.
Eh.
Ah, dito po, no, yung mga kasamahan namin na Team Pogi po. Si William po.
Team Pogi.
Dol, William de Brad.
Mm. Si ano, si yung kasama ko palagi si ano, si
Si S G Hunter, Kuya Tol. Thank you tol ha. Thank you tol. Thank you tol sa yan mga tol. William, William ano tol? William?
oh, yung kasama ko po palagi sa ano, sa Explore.
Ah, William.
Ayan, kasama nila ni ano, ni Kuya Bad, si ah uh, si A J.
Matagal na kita tol ba? Matagal, matagal
Si A J at saka si Mikoy, yung kasama-kasama ko po.
Mga kasama ko tol, Team S G.
At saka si ano, si ano, si Julius.
Tol, thank you so much tol ha. Ka pa yung tumulong sa akin. Ah, oh, yan tol. Okay tol.
Kaya sa
Thank you, thank you, thank you tol.
Dol. <laughs> Dol.
So, okay pa yung ano tol? Yeah. Yung bugbog ba?
Si Julius po, yung kasama ko. Ah, nagkita po kami dito. Si Kuya Dax. Ay, ninga mo ang kuha ni Kuya Dax.
kaya yun mga tol, no, ay papasalamat po tayo sa lahat ng uh, kasamahan natin, lalo na sa Team S G.
Hmm. Ah, pasalamat po kami no na ah, nagkita-kita na po kami lahat dito no sa pagligtas kay Kuya Bads.
Uh, sa lahat ng mga supporters Papasalamat po tayo sa ating Panginoon Diyos na walang nangyari sa atin
Kang Kuya Bads po. Ah, Team Pogi at saka yung Team S G nagkasama po dito.
Ay, Litra, ano?
natin.
Inday, no?
Ano man sila ko, ako natabunan na.
Ha?
Dala namin mga tol.
Sige lang. Sige lang.
Ay, wala man na sa to ang samad ra man among gi kuan.
Unsa man imong gitambal gitan-aw dam?
Dili kanang samad sa kuan, samad sa imong tuhod.
Kanang mubuhat og samad ba?
Si Kuya Bad.
Dol.
Tuma.
Ay man sila tan-awan ako gisamtingan.
Uy,
Uy, delikado.
ayo kay Konda.
Ayaw tan-awan na.
Oh, kinakuha ni mo tol.
Wala ko sa batido oy.
Ha?
Iya daw gisapungan niya hang kuan dol, yang akong gitan-aw dol kay ang iyang samad.
Abo ni mo mabong gikuan.
Oh, hindi na kaya akong nahulog ang kuan.
Oh, iyang samad man akong gitan-aw. Ano sa man dol?
Ano ron? Bro. Eh, kuan do silipay do tol, unsa man tol?
Gago. Telepon sa ako, be.
Tuwa dol to be.
Ato sa ako, be.
Tangina na.
Bantasan niyo si Bads ah.
Oh.
Oh, sige, sige.
Dapat <laughs> yun to.
Dire mo. Dire mo dai, kami mo tirada dire.
Kuya Bads, kilala mo na ba ako, Kuya
Sige.
Turbo mo kayo.
Bads?
Takoy, tama ni.
Gani.
Sabi atakon na ni.
So yun mga ka-idol.
Nila na Ano to, tanaw to.
Ito ang
Monitoron to ba na diha. Tara.
Ah, dito lang kami. Doon kayo.
Ayan, gusto ko rin. Nasa kuto na. Ah, wala na masaba.
Hindi pa namin kayo kilala ba?
Oo nga. Ano nga pangalan niyo?
Mamaya, mamaya.
Si Kuya Bads daw no, ikaw.
Ah.
Uy, si Johnny!
Patay.
Johnny! Johnny! Johnny!
Oh, sige na tugyan si.
Wala Eh, hindi natin iwan si Kuya Bads. Uy, hindi pwede.
Walang maiwan dito.
Ha? Sige, kami lang.
Kaya mo lang mga bay. Diyan na kayo, tatlo.
Sige, lakad kayo doon. Oh, lakad, lakad kayo doon.
Isa dito sa likuran ha, baka sulusubin siya idol.
Oo, sige, sige.
Sige. Diyan, diyan lang kayo.
Day, dito lang tayo, Day.
Oh.
Sige, sige, sige.
Tara, tara.
Ha? Ha?
Kaya ra dol?
Kaya mo?
Atras ta.
Sige, sige.
Lang, kaya ka na.
Sige, sige. Ako na mag ano.
Sige lang, ako rin bala. Kaya rin.
Ha?
Ako na bahala dito sa likod.
Kaya ra makalakad ka.
Hmm, kaya rin. Tara, tara.
Pagdala nagsungko dol.
Tara. Tara. Eh, lalay lang mo ito. Ito, ito.
Sige. Di ako nanda maghawak sa ano mo kamera mo.
Ano itong pangalan mo? Hindi.
Inday, adventure.
Una ka, una ka kamay.
Oh, sige, sige.
Sinay masugatan na to ba? Ito na to.
Ay, teka, teka.
Diretso ka dyan, Day, ha? Sige, sige, sige. Kasi ang daming kalaban doon, oh.
Ah!
Ah.
Ah, tama sa. Max.
Sige, relax lang muna.
Yeah. Ay, mga tol. Na mga babae na kasama nila S J. Sir, ito yung pangalan ni mo, Dam.
Elektra.
Elektra.
Elektra Adventure dol.
Ako po si Luz.
Luz.
Luz Adventure.
Luz Adventure tol. Suportahan po natin. Salamat sa inyong tulong. Oh, yun, si Inday daw yun.
Inday Adventure po siya.
Ito si Luz.
Hi po. Uh, visit niyo po yung aking munting channel po, Luz Adventure.
Puntahan natin to la. Grabe sila ito. Nakig-negotiate sila doon.
Mm.
<coughs> Gusto ko magtumulong pero
Dito na lang tayo.
talagang nahihirapan <laughs> yung
Bi, ako nang mag ano.
Kaya ko rin lang. Mag-survey natin dyan sa unahan.
walay kuanda.
Hmm?
Wala, wala, wala.
Kaya ako magbabantay dito sa likod. Para walang, parang walang makasunod.
Pag hindi matalian, sumasakit na masyado.
Kawawa talaga yung kalagayan ni Kuya Bads dito, no?
Nabalda ni ba? Sinulsur pa dyan.
Ay.
Saan tayo dadaan?
Diyan lang, Dol.
Tago muna siguro tayo.
Mm.
Doon, doon.
Dito, guro.
Sa.
Diyan, diyan.
Dito, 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 dito.
Diyan. Diyan tayo tago. Sila na ang mga bahala doon.
Sige, dyan, dyan, dyan. Upo.
Mga lalaki ang bahala doon.
Ah, masid lang.
Oo.
Tingin-tingin din tayo. Hindi tayo basta-basta kasi may mga sniper ba?
Bantay lang tayo.
May mga sniper.
Salamat, salamat.
Okay lang Kuya Bads, ganyan talaga basta ang mga kasamahan natin ay critical.
Laban lang, Kuya Bads. Ang importante na ligtas ka na. La, uh, yo, pati si, ano, si S G.
Tulungan natin.
Napasulod daw.
Oo.
Oo, kasi ang daming mga bandido.
Kasi na dito ah, sila kuan. Sila William, Wilde.
Oh, William, si Julius, si Mikoy,
Ito, mga babae ito nagbabantay sa akin. Pero huwag niyo po itong ismulin sila dahil dati mga commander to.
Oh, dating commander.
<clears throat> Ito si ano, Elektra.
uh, Electra.
Eh,
Uh, Elektra Adventure po, uh, pakivisit po sa aking munting tahanan po. Uh, hilahin niyo po pataas uh, sa mga solid supporters ni Kuya Bads, no. Uh, tulungan niyo po ako na hilahin niyo po yung munting tahanan ko po, no. At maraming maraming salamat po na ligtas na po si Kuya Bads at saka yung kasama namin na si S G.
na, may sumisigaw, day.
Tanawin niyo diya sa unahan. Okay, baril ko na.
Sige lang.
Oh, sila na naaman mi.
Dito lang ako sa likuran mo.
Yan tol, bantay sarado po sila tol.
Ha?
Tao.
Maraming tao sa likod, ha? Tingnan mo, day.
Bantay, bantay, bantay.
Tingnan mo, day. Hindi namin iwanan si Kuya Bads dito, day. Tingin-tingin ka sa ano, sis. Likod, sis.
Tingnan mo sa likod mo, sis.
Sige.
Huwag kong kumpiyansa.
Ito, ito, ito.
Kay murag nay naglihok-lihok diha.
Ayos tayo.
Harapan mo, sis! Tingnan mo!
Oh, oh, dito, dito, dito.
Sige, lapit!
Sige!
Sige! Wala na kayong magawa ah. Tiwasi po na isa daw murag ginawa pa na ba?
Tiwasi, tiwasi, sis.
Delikado talaga tayo dito.
Mm.
Hmm, kata. Tagam. Muni angay ninyo. Naminyo lagi dito. Asa na sila?
Kung siguro itong magidala na nila padulong si Johnny diri ba kay si Johnny magidato ilahang kuan ito.
Johnny ito na dito.
Oh, kita daw na si Johnny.
Bihag di ba si Johnny bihag bihag?
Mm.
Grabe, lumala yung sitwasyon dito tol.
Oh.
Wala ba kayong naamoy?
Mayroon nga akong naamoy.
Ha?
Mayroon akong naamoy.
Huwag mo nang amoyin kasi
Day.
Hmm.
sobrang baho ko na.
Oh, sige, sige.
Mga patay, day.
Tulungan mo.
Mayroon din siya naamoy tol. Kaya
Oh, may naamoy ako.
Oh, sige.
wag wag mo na akong amoyin.
Sige, tapon natin doon sa ano.
Amoy patay na ako kahit buhay pa.
Dito, dito, dito. Teka lang, teka lang. Ang bigat naman ito.
Sige, dito ako.
Teka lang, teka lang. Oh. Eh, nahirapan akong hawakan siya.
Naamoy kutsilyo diha. Putlan nyo yan.
Wala lagi.
Putlan nyo yan ng ano. Yung ari ba? Hmm. Tulo. Hmm.
Ako na day.
Parang nag hmm, ta.
Hmm.
Tagam.
May isa pa.
Tara, balintad ko.
Ta. May.
Lang.
Lipat din tayo.
Ikot lang.
Tayo tayo dito.
Ah.
Okay, ito tao.
Asa?
Ito, unahan.
Sige, dul.
Okay.
Bari tayo, bari niyo. Sige. Day, doon ka sa unahan, day. Ako mamaya.
Oo, oo, oo.
Matubig naman tayo.
Eh, ang pangit ng mukha mo, kaya pala sunod-sunod ka sa akin. Gusto mo magpalit tayo ng mukha? Never. Hindi ako mapayag.
<laughs>
Magpalit tayo ng mukha.
Hinay lang, dul. Hinay lang, dul.
Dito tayo.
Hmm?
Tinitingnan na nila ako. Kaya pala hinahabol nila yung kagwapuhan ko. Baka dadaan sila S G ha.
Hmm.
Ay, hindi dumaan oh. May dumaan sa unahan. Kung hindi tayo lumipat, baka
Ay, dalo.
Anong mangyari sa atin?
Sila, day.
meron, ano ito. Buti lang di, di, di nila ako iniwan.
Oo.
Mga palaban to.
Tingin-tingin ka lang, day, ha?
Ah, hindi talaga na hindi talaga namin ka iniwan, Kuya Bads, kasi mahal ka namin.
Huwag mo. Ikaw, sis, ang mag-focus sa kanya, ha?
Oo, oo, sige sis.
Bantay ka, may look out ka sa
Ito.
Oo.
Ganda. Apa yung mga kuno? Tingog ko.
Oo.
<coughs>
May ano na si Buds na inuubo na.
Ah, tabi po. Sa lahat ng kumakain.
May sakit siya. Kaya kailangan maano siya mabuhay.
Wala na kasi akong pahinga simula nung na-rescue namin yung kapatid ni William ba.
Hindi pwede na hindi siya makakapaglaban sa
Ah.
Kasama namin. Din,
Oo.
Nagpatayan na doon sila ba?
Ang galing kasi.
Kaya nga sobrang hinang-hina na po ka,
Hanggang lumusob pa sa akin yung
walang pahinga.
Kuya Bads.
ilang piraso.
Ilang araw na ako dito.
Ilang araw walang pahinga.
Mga hayop na bandido na.
Tapos na ano pa, na ano pa yung paa mo?
Kami, Kuya Bads, palagi kaming naaambot.
Ha?
Kaya matagal tayong nagkita. Ang dami nang nagre-request ba na si Kuya Bads, tulungan ninyo kasi kawawa na.
Sa S G. Si Dax, no?
Si Dax at saka si Johnny.
Buti lang nakita nyo si Dax.
Oo. Yung ano, sila Edwin yung nakakita. Kasi yung nakita namin sila ano, si Mikoy.
Mm.
Buti, dahil Luz, ang nakasama mo kanina ay sila si ano, Julius at saka sila si Edwin.
Mm. Palagi ko nakakalimutan yung mga pangalan nila.
Oo.
Ah.
Sa sobrang dami ng mga
Basta sa akin, tandaan mo lang.
Oh.
Maliit lang naman yung pangalan ko. Apat na lumir, numir, ah, ano lang,
Litra.
letra.
litra lang.
Oo.
Buds.
Oh.
Dali lang yan.
Ang dali lang tandaan kasi wag kang gumawa ng bad word.
Sa kanila yung ano.
Mm. Buds, buds yun, pero goods.
Mabait.
Oo.
Oh, mabait.
Kabaliktaran ba?
Oo. Pero hindi tayo magkampante dito nga ano.
Kapuyan na eh. Gutom na kayo ba?
Na,
Gutom na ka?
He buds.
Mga ubos ang pagkain namin ba?
But he's good.
oo.
Baka may dadaan dito ng mga bandido, may dalang pagkain.
Ako nga eh.
May naamoy ako kanina na
Atong ano,
Ha?
ano eh. Yung langka.
atong pag pagkain.
Ha?
Gutom na eh. Sakit sa ulo kanina pa. Masakit yung ulo ko.
Hindi nyo naamoy yung naamoy ko? Ha?
Hindi, hindi ko na lang aamoyin.
Huwag nyo na lang amoyin. Baka malaman nyo pa na
Baka ibang, bak, baka ibang amoy na yan.
Ang ibang amoy.
amoy ko na yan eh. Hmm? Eh.
Hmm.
Grabe.
Kasi matagal ka na dito na ano ba?
Uh, wala nang ligo.
Nabihag. Oh.
Butas na yung shirt.
Sus, kung may pera, na, pera lang ako, Kuya Bads, bilhan kita ng shirt, kawawa ka naman.
Kawawa.
Eh, huwag niyo akong alalahanin.
Eh, ganyan talaga, basta ang mga, oh,
Pag magka ano, magkaibigan.
Pag magkapira ka na lang.
Mm.
Oo.
magkapera, no?
Mm.
Pag makasahod ako ng
Pero
Tatandaan ko yan.
malaki,
matagal-tagal pa siguro kami mag ano, magkapera.
<coughs> Di, ganito na lang. Bawat araw, dapat mag-ipon ka ng piso.
piso.
Singilin ko yan pagdating ng panahon.
Ay, ay.
Ayay.
Oh.
Ganyan talaga, sis, mag-ipon ka
Oh.
Piso kada araw.
na kada, oh,
Ipon piso kada araw.
Oh. Malay natin, baka
oh, singilin niya, ilang taon, ay, isang taon,
Oh. Oh. Pag makatipon tayo isang buwan trenta pesos.
kwintahon niyo yun.
oh,
Pag ano, pag maabot ng isang ah, isang taon, parang malaki-laki na yung
isang taon. Ah,
Oh.
ipon namin.
Dapat, pag magkita tayo sa susunod, pag makababa na tayo, sisingilin ko yan kung magkita tayo ulit.
Mm.
Tandaan nyo yan.
Patay.
Ayan tol, bibilhan daw nila ako ng short.
Mm.
tayo tayo dito. May ano siya. Anong tawag yan, sis?
Kuang.
Ah,
May
Kondisyon.
oh, kondisyon.
kondisyon.
May kondisyon siya.
Sana, ah,
Kuya eh.
Tol.
sana pagbaba, ah, oh, pag mag, pag mayroon magbigay, ipunin ko yung magbigay sa akin kasi baka singilin ako ni Kuya Bads ng ano,
Sana may magbigay rin sa akin araw-araw ng ano, piso para maibigay ko rin sa kanya. Mag-usap muna tayo dyan. Maghatid muna ako saglit dito.
Masit.
Baka may mga ano ba?
Wala lagi sila. Baka iniwan lang tayo dito ha.
ano nang nangyari.
Ay, hindi, hindi yun ma umiwan si ano.
Delikado to. Diba?
Hindi yan iiwan si ano, hindi umi
Tawagan nyo kung may load kayo. Wala kasi akong load.
wala akong ano, wala akong load.
May load kayo? Ikaw dahil may load ka?
Sobrang kati na yung ano ko.
Ayan, oh, ano.
Sirang-sira na yung kagwapuhan ko dito ba.
Iyay, kailangan mababa ka na para hindi masira yung kagwapuhan mo.
Sira yung kagwapuhan kasi sobrang kati-kati na daw yung katawan niya.
Hmm.
Nasira na gani. Nabawasan na yung kagwapuhan ko kasi napilay na. Kaya pala yung mga bandido kanina sunod ng sunod.
Mm.
Kasi ang pangit pala ng mukha.
Hmm.
<laughs> Ba, pangit ng mukha.
Hindi ko nakita yung mukha.
Ha? Tiningnan ko eh. Gusto niya siguro magpalit kami ng mukha.
Ay, wag, wag. Pangit mangha yun.
Mm, pangit eh.
Oh.
Pangit pa yung mukha, pangit pa yung ugali.
Oh.
Wala na. Wala nang silbi.
Lahat na nandyan.
Nandiyan na sa kanya lahat.
Mga tol, bantay sarado tayo tol.
Mm.
Tatlong babae yung bantay sa akin dito.
Ano, ang tawag dito is Tres Marias.
Ito yun, dating mga commander. Dating commander to sila. Iwan ko nito na.
Ay, yung, ah,
Hindi ako nag, ano, hindi ako naka-commander dati.
Hindi na siya na commander. Ito lang siguro itong dalawa.
Uh. Yung dalawang, ano, kasamahan ko po.
kaming dalawa lang po.
Si, sino yun? Si Inday Adventure saka si
Inday Adventure at saka si Los.
Mm.
si Los Adventure.
Mm.
Mm.
Opo.
Hmm, ito si
Ito ang pinakamatapang na
may uwak oh.
Mm.
ano dati, commander.
Uwak.
Hanggang ngayon matapang pa rin.
Kaya nga nakita ko naman palaban talaga.
Mm, palaban yan.
Handang kumitil ng buhay, masalba lang yung kaibigan.
Oo.
Siguro pag akong nag-commander, ah, ubos lahat ng mga bandido.
Hmm. Simula sa araw na ito, bibinyagan kita maging commander ka na.
<laughs> Ah.
Eh, joke lang tol.
Saan sila?
Ah, kita na.
Bakit biglang nawala? Paano na to? Ba baka may biglang lumusob sa atin.
Kontakin natin.
Wala akong load pang ano ba?
Tayo.
Pangtawag kay S G.
Baka ma...
Nandiyan lang yun.
Ikaw naman ang punteriya nila na
Baka mamaya mahiwalay na tayo.
Mm.
kukunin ka nila ulit.
Puro pa naman tayo mga babae.
Ay, may mga boss.
Oo nga eh.
May mga boss yan. Ano? Yun tol, huwag niyong kalimutan tol ha. Suportahan natin si Inday, Inday, si Inday
Hi po.
Inday Adventure.
Adventure, saka si Electra Adventure, saka ano, si
Elektra Adventure po, paki-support po sa channel ko.
Lost Adventure.
Los Adventure mga tol.
May mga boses dyan sa may bandang unahan.
Baka bandido yan, oh.
Oo. Baka sila na yan, S G.
Silipin mo doon sa ano, sis.
Baka mamaya lusubin
Silipin nyo nga.
Ka dito ako sa likuran ni ano is
naman tayo.
Sige.
ni Kuya Bad.
Ha?
Silipin mo day.
Diyan muna kayo ha.
Ikaw man ang pinakamatapang sa atin. Ah, tatlong babae.
Yan tol, talagang buo talaga yung loob tol.
Sila S G na siguro ron. Parang narinig ko yung boses ni S G.
S J na siguro. Parang boses ni S J. Tara, tara.
Ha?
Sugatan na to. Baka ma baka pa nyo nga si ano, si Rose.
Tara, tara doon. Mm-mm.
Oo.
Ay, pas kita guys. Gusto ko na talagang magpahinga.
Mm-mm.
Ang problema, hindi tayo basta-basta mag oh, sila S J.
Mm. Sige dol. Mm. Mauna ka na dol. Sila S G.
Okay.
Oh, dahan lang.